Magandang araw Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po naman si Ricky Rivera.
At si Roy Cabonegro po.
Okay, doon sa ating mga kababayan po sa labas at loob ng bansa, welcome po sa inyo dito sa bagong episode namin ng Kape sa Plaza Miranda na mabaguhin na ho namin yung title, malamang, at ito po ay magiging People's Agenda.
<laughs> Agenda. Ah, People's Agenda.
Okay, kasi parang lumalabas doon sa aming mga previous discussions, eh, parang hindi naman kami nagdedebate. Parang base doon sa exchanges namin, lumiliwanag yung mga issue, no?
Ah.
At na ano, at isa po sa mga issue na napakainit po ngayon, eh tatlo yan eh, Karoy eh.
Mm.
Una, ah, may kumakalat na balita na dahil sa pagbibitiw ng ating Vice Presidente Sara Duterte, eh meron daw malaking magkaganapan sa July ten.
Hmm. July ten. Anong meron sa July ten?
Ah, hindi ko alam kung ano yung July ten na yun. Pero may malaki daw magaganap doon.
Mm-hmm.
Ngayon, doon sa July ten, eh ako naman, ang sa panta ko naman dyan, kasi may iba, hinihintay sa media eh.
Hmm.
Ngayon, uh, may mga nag-aakala, baka naman, ano to, isang extra constitutional move.
Okay.
Ibig sabihin, ano ibig sabihin ba ng extra constitutional?
Marami na tayo niyan dati. Ako, eh, ano nga yun?
Mga
<laughs> Ano nga yun?
mga
Yun, yun, yun. Parang gano'n na.
Ayan, may mga ganun.
Ah,
Meron naman nagsasabi, at ako malamang baka doon talaga papasok, baka formal na po sa July ten na i-announce ng grupo ng o Pangkating Duterte yung kanilang pagiging opposition.
ah, kasi hindi pa nila kinaklaim, di ba? Nagki-claim yung iba para sa kanila.
Tama, tama ka, oo.
<laughs> Di ba? Sinasabi ng iba.
O baka yan na yung panahon, ya, na makakapagsalita na ng freely ang ating Vice Presidente doon sa mga polisiya naman ng kanyang Pangulo.
Mm-hmm.
At dahil wala hindi na nakakalihim ng DepEd, eh may laya na raw na nasabihin. Pero sa totoo lang, Roy, basahin mo yung mga previous na mga statements ng ating Vice Presidente, eh may, na, nagkaroon naman siya ng kalayaan eh.
Mm. Mm-hmm. Oo, napaka-vocal nga niya sa maraming bagay. Hindi na nga ma- hindi mo nga maisip na DepEd secretary siya.
<laughs> Kaya nga, kaya nga nabwisit si First Lady, di ba? Sabi niya, hindi siya team player, di ba?
Tama, tama. Mm.
Kaya bad shot sa akin yan, sabi niya, di ba?
Mm-hmm.
So, hindi ko alam kung ano magiging difference ngayong wala na siya sa gabinete at siya ay vice presidente. Pero kung vice presidente ka, bahagi ka pa rin ng,
Ng administrasyon.
ng gobyerno.
Na hindi ka pa rin pwedeng mag-oppose basta-basta. Dahil kailangan is- isasalang-alang mo yung unity.
<laughs>
Di ba?
Oo.
Isasalang-alang mo yung uh, uh, security.
Oo.
Kailangan solid ang isang bansa, no?
Oo. Halimbawa, halimbawa, no? Sasabihin ni Vice Presidente Sara Duterte, uh, oppose ako dyan sa ginagawa ng mga Philippine Navy sa West Philippine Sea.
Hmm.
Ha? Pwede ba niya sabihin yon, Karoy?
Well, magiging delikado yan, uh, Ricky, kasi kung dalawang boses sa loob ng gobyerno, malilito ang buong gobyerno, malilito ang military, kung ano ang mensahe, ano yung pinaka-direksyon ng yung kan.
Hmm. Oo. Oo. Ba't ba dito international community?
At malilito yung nanonood sa atin sa ibang mga bansa.
Ano ba tong...
So, ang pakikipag-ugnayan natin ay malalagay sa alangan.
Oo.
Hindi talaga maganda para sa isang gobyerno na iba-iba ang sinasabi, lalo na kung bangga.
Oo. Oo.
Kaya nga parang para siyang opposer sa loob ng gobyerno.
Oo. Oo.
Pero pag ngayon kaya nasa labas na siya, magiging opposition kaya siya?
Eh, hindi naman siya eksaktong lumabas. Unless na, come July ten, mga kapanalig at mga kapatid, unless na July ten, sabihin din niya na siya ay magbibitiw na rin bilang vice presidente dito sa ating republika.
Ayan. Pero ang laki ng implikasyon niyan sa transition lang, di ba?
Kasi from there, magiging ordinaryong citizen siya, pwede na siyang, ano, kasi hindi naman siya bahagi na ng gobyerno, pwede na siyang magsalita ng kung ano man ang gusto niya sabihin.
Magiging malayang malaya na siya.
Malayang malaya. Ang tanong, eh, gagawin ba niya yan? Kasi may mga haka-haka din, Karoy, na maaaring ang mga Duterte eh, nagse-self-preservation na.
Okay.
Ibig sabihin nito, ano ibig sabihin ng self-preservation? Ang ibig sabihin lang niyan ay yung mga Duterte, eh, magpo-focus na sila dun sa area wherein yung siguradong yung kanilang impluwensya at kapangyarihan. Saan ito? Sa Davao.
Sa region ng Davao. So magbabalikan sila doon.
Kaya, kaya nga, dahil si Sebastian, si Baste, na nagmura sa presidente, et cetera, et cetera, ayaw na raw maging mayor ng, ng, ano, ng Davao.
Mm-hmm. Okay. Okay. Davao. Aha.
No? Gusto na niya bumalik doon sa dati niyang buhay.
Okay.
No? So, kung di siya magiging mayor, may, may sapantaha na baka either si dating Pangulong Duterte ang pumasok o si Sara.
O si Sara. Babalik. Eh, naunahan sila ni Leni.
Ah, si Leni kasi mayor na Naga, di ba?
<laughs> Bumalik na siya sa Naga.
So, may ganun eh. Kasi tama yun, kasi kung ang objective nila, objective nila, ay si Sara ay maging Pangulo by twenty twenty-eight, better for her to really detach herself from the government as of this moment.
Pero parang yung trend na yan, Ricky, parang nung huli nating episode, sabi nga natin, kaninong interest ba ang dala nila?
Mm.
Kasi kung, kung nasa self-preservation na sila, di ba nga marami tayong danger ngayon sa bansa, external and internal.
Aba, syempre, hmm. Hmm.
Bakit naman ngayon magsi-self-preservation <laughs> kung kailan kailangan natin ng malakas na liderato?
Eh, hindi, eh, alam mo naman, politiko eh.
Ay.
Siyempre, losing power yan. Di ba?
Okay, okay, okay.
Ngayon, pag losing power, anong counter ano mo doon? Eh, siyempre, you have to regain. Ngayon, for you to regain that, kinakailangan mo dalawa eh. May impluwensya. Unang-una talaga, kailangan may impluwensya ka.
Hmm.
Kasi kung may impluwensya ka, that will generate funds for you.
Okay, okay.
Okay? So, pinakamahalaga yung impluwensya.
Okay? Ah, ngayon kasi, dahil ang perception is nawawalan siya ng impluwensya, yung mga malalaking big, yung mga big players sa gobyerno, yung mga contractor, et cetera. Sa palagay mo, lalapitan siya ngayon given na bad shot siya sa, sa Pangulo.
Hindi siya ang uunahin, siyempre. At kung, kung, kung maaaring maiwasan, naiiwasan.
Di ba? No, siyempre, kung bad shot siya doon.
Kasi mas mataas yung risk, di ba?
Oo.
Kung transactional risk.
Siyempre, kung ikaw, contractor ka, didikit ba naman ako sa'yo, Karoy, kung galit sa'yo presidente?
Tama, tama. Mm. Pero kung panahon ng malapit ng eleksyon at iniiwasan ka ng mga kontraktor sa ating bansa, aba, delikado ang <laughs> campaign funds mo.
Delikado ka kasi, <laughs> oo, di ba wala kang panggulong eh.
<laughs> Wala ka panggulong.
Huwag mo sabihin, eh, patriotic ako, gagamitin ko sarili kong pera. Wala pa ako nakitang Philippine na politiko na nagganon.
May ganun ba? <laughs>
Kasi pera pa rin talaga ng iba yung gagamitin niya.
Isa laki ng gastusin sa uri ng kampanya natin.
Sa laki, oo, sa laki, di ba?
Kung nareforma sana yan, pwede.
Tama.
Pero hindi pa natin nareforma eh. Kaya para kay palakihin ng gastos, kaya imposible talaga na sa sariling bulsa o sa bulsa man lang ng partido.
Mm. Mm. Ah, precisely, tama ka, oo.
Kaya nga hanggang ngayon, di ba? Dap- sana nga sa bulsa ng partido, mas, mas, mas maaasahan mo pa yon.
Oo. Eh, problema ngayon, ang sitwasyon din ng partido ng mga Duterte, eh, lumiliit din, humihina.
Tama yan.
Ba't kamo, yung P D P Laban, ano nangyari sa P D P Laban?
Eh, hati, di ba? So, dalawang na sila, paksyon.
Hati.
Di siyempre, hihina.
Mm. Tapos in terms of membership, dumami ba o, o lumiit?
Ay, kumonte. Oh, oh, compared to, which is ironic, no?
Kumonti.
Kasi kung kailan sila dominante, that during that time, right after, at the middle peak, bagsak agad.
Mm. Bagsak agad. Mm.
Bagsak agad.
Tama.
At yung federal ngayon, yung Partido Federal, hindi naman din lumalaki kung kumpara sa iba.
Tama. Mm.
Ang saving grace nila is Lakas. Kayong alay- alyansa nila sa Lakas.
Tama, oo. Alyansa. Tama. So, ganun po mga kababayan yung, yung sitwasyon ngayon. Kung ano man yung July ten na yan na kumakalat sa <laughs> ranggo sa amin. Kasi nabalitaan ko yun ng Sabado eh.
Aha. Pa paano ang konteksto wala?
May nagsabi sa akin,
Paano mo nabalitaan ito?
eh, basta may tumawag sa akin, eh, alam mo ba yung July ten? Sabi ko, hindi. Eh, hindi ko naman talaga alam. Ano ba, sino ba? May birthday ba yan?
Mhm.
Ngayon, naghanap ngayon ako.
<laughs>
Wala akong makitang relevant na date.
Na date, no?
Maliban, may naisip ako, July seven, Katipunan yan eh.
Ah.
Petsa ng founding ng Katipunan.
Ah, found, founding. Founding ng Katipunan, July seven.
Di ba?
Ah.
July seven. Pero hindi naman July ten.
July seven. Hindi.
So, yung July ten, ang nakuha ko lang doon is, ito yung date kung saan noong twenty twenty o twenty nineteen, si dating Pangulong Rodrigo Duterte eh, nangako sa Sandatahang Lakas at sa P N P na kanyang imo-modernize yung P N P at A F P.
Ah. Mm, mm. Pero pero di ba diyan din naman natin nakasanayan na ang mga Duterte na marami silang pangako na hindi naman nila natutupad talaga.
Yun lang. Mm. Hindi, bali mo, baka yun ang ginagawang argument ngayon.
Okay. So kung kung gano'n natin siya titingnan na kailangan na nilang tuparin, gano'n ba ang sinasabi mo?
Mm. Parang ganon.
Uh, at maglalakas loob na silang panindigan ito sa pamamagitan ng pagtatayo bilang the main or the lead opposition, eh, in a way, pwede rin natin tingnan as something positive in a way.
Mm. Mm. Mm.
Dahil finally, malilinaw kung ano ba talaga ang nire-represent ang interest.
Teka, pati nga pala, Karoy, ah, bilangin mo nga, kailan ba siya nag, kailan siya nag, ano, kailan nagbitiw ba si Sara?
Eh, di ba nung last week lang, ilang araw na ba?
Kaya nga, kailan ba?
Mga one week.
Tignan nyo nga, ano, bilangin nyo nga,
Mga one week, di ba? Kasi twenty-one, uh, ano bang araw ngayon? twenty-one ata siya nagbitaw.
twenty, June twenty-one.
O, June twenty-one. Eh, ngayon ay uh, twenty, a few days pa lang.
A few days after the birthday of Rizal, no?
O, nineteen ang birthday ni Rizal.
O kung June twenty-one, kung July ten, ilang araw yun?
Hmm, good question. Less than thirty days. So kung ang konsiderasyon natin yung transition sa DepEd, baka hindi rin.
Ah, less than thirty days.
Baka hindi rin yung factor.
O, tama, oo nga. Tama ka nga.
Ako naman, pinagtatakahan ko kung may mga ganyang pangyayari talaga, bakit meron agad date?
Oo nga, no?
Di ba? Bakit ka meron agad date? Hindi kaya yan preemptive lang?
Hindi, pero sa iba kasi, ah, sa previous, yung unang kudita, yung nineteen eighty-six, meron talagang date yan.
Hmm. O, kasi kailangan magkaroon ng consolidated na aksyon ng bawat isa.
Yung second, EDSA dos, January nineteen, meron talagang January nineteen. Hmm. Bakit? Kasi nung January seventeen, na-determine na na si Angelo Reyes at si Orly Mercado bibitiw.
Ay babaliktad. Ah.
Babaliktad.
Ah.
So, so may ganun eh.
Ah.
Ngayon, ang tanong, eh ano bang <laughs> meron sa July ten? Ako wala, hindi ko talaga maisip. Ngayon, anyway, kung ito man ay mga haka-haka, chismis-chismis, eh, antabayanan na lang ho natin yan. What is important is that, ah, ito ba, kung magkakaroon man ng ganyan, halimbawa, mga ganyang hakbangin, et cetera, ito ba ay makabubuti sa atin, Karoy?
Yan lagi ang tanong, no? Kasi pag pagdating sa public interest, eh, marami naman pwedeng puntahan yung mga interest ng bawat pamilya at mga organisasyon at grupo.
Mm.
Pero madalas, hindi naman yan pareho sa common interest.
Mm.
Kung paano natin titingnan yung common interest ngayon, yung common risk na dinadaanan natin, yun yung mas mahalaga. In fact, ang malinaw nga ngayon yung mga risk eh.
Mm.
Alam ng lahat kung anong problema, kinakabahan na nga tayo, at mas nakakakaba kung ang mga leader mo ay parang hindi mo rin malaman kung anong gagawin.
Mm. Oo.
<laughs>
Kasi kung extra constitutional move naman yan, ano magiging impression nun?
Well, ang, ang ibig sabihin niyan, may malalim tayong hindi pagkakaisa.
May bitak.
May bitak na hindi kayang pag-usapan, hindi kayang idaan sa debate.
Oo. Hindi kayang idaan sa...
Hindi ka, oh, na napakalalim na, na
Sabi nga sa Pilipino, hindi kaya paupo, kaya kailangan patayo.
patayo, oo. Eh, medyo risky yan kasi winner take all ang mga ganyan eh.
Hmm. Hindi, pati hindi lang yun, no?
Winner take all.
Hindi na sa internal. I think sa external eh. Meron tayo hong mga kababayan, at alam naman ng lahat to, eh, meron tayo isang neighbor na ang gusto wasakin tayo.
Pero isang factor nga yan, Ricky, posible rin na ang punot dulo nito ay ang conflict na yan.
Hmm.
Ah, pwede.
Kasi it, it, it is to the interest of these countries or country na mas ma- mahina tayo.
I- i- destabilize siya.
At lalo na ngayon na sinisimulan na nating imbestigahan yung mga iba-ibang aspeto ng nakikita nating irregularidad na may epekto sa ating national security.
Mm.
Baka ayaw nilang mas laliman natin at solusyonan tong mga problema na ito dahil malalagay sa alangan ng kanilang mga advantages na nailagay na sa ating bansa.
Tama.
So baka kuwan ito, baka diversion tactic, posible, di ba?
Ah, pwede.
Kasi ang pinag-uusapan na po ngayon ay national security. Kaya nga po yung kaseryosohan ng ating mga national leader, pwede naman tayo mag-set aside siguro ng mga maliliit nating differences.
Mm.
Kasi ako, pag nakikita akong politiko ngayon na yung maliliit na bagay, lalo niyang pinapalaki, parang ayoko sa kanya. Kasi dapat ngayon, yung as many na pwede nating hindi i-set aside muna, kasi may mas malaki pang interest na nangingibabaw.
Mm. Tama. Correct. Yan po, mga kababayan, anong sa tingin nyo? O mag-comment lang kayo sa comment section at subscribe din po dito. Maraming salamat po sa susunod po naming episode.